Yan mga idol, uh, panoorin natin si Idol Rene Rizalde, no? Paano siya magbaon ng sheet pile. So importante tingnan natin to mga idol, lalo na sa mga baguhan na operator tulad ko, no? So hindi po dito madali mag ano, mag-vibro dahil ito ay matigas to na area namin. Hindi ito tulad sa mga tabing ilog, eh madali lang magbabibro. Pero dito, dito mahirap-hirap po dito. So kailangan nating malaman ng mga diskarte nila mga idol. Ayan. Ah. Malupit na operator din dito si ano mga idol, si Rene Rizalde idol. Yan, yung diskarte niya, no. So, diba? Sana all. Yung unit niya idol ay three, Hyundai three hundred to idol. Maganda to gamitin unit niya mga idol. So mga idol, eh dandahan na niya eh, ano no. Ah, dyan nila ibaon. Yan yung mga ano, may mga spotter mag uh, lagay doon sa guide, no. May guide kasi yan. So dandahan nila pinasok mga idol. <clears throat> So ngayon, na pumasok na sa guide, eh nagpumwesto naman siya na maayos. Yan.